Hello, ngatung sudan dahi karon bulad nga adobo. Ha? Huh? Ang nga bulad atong gulan og kamatis. O nagisa na ta bulad. So ato na siyang sagulan og kamatis. Mungin siya ay resulta sa wala tayo kwarta. Kaya wala tayo trabaho. So ga, tagtada ang kamatis ganin no? Tara. Para to so, ato nang ilunod ato ni okay okay yon nindot ni siyang malata kay eh, nindot nga ni siyang kamatis nga malata niya isagol na to sa bulad so ayan sa mga pagsagol sa gulo na to ni gani og kamay nga suka og ato ni butangan og bitsen para murag og humba pero humba nga bulad ni siya Yung humba nga baboy so ato ni siyang isagol na hapit ni siya maluto So nagani ganis nga bahaw no aton isang gisalon kay at mahumok siya kanon kay sayang bukay atong ilabay ng bahaw. mahal ra ba ning bukas tag noy ang kilo sa bukas karon So aton isang aton mahumok para mura tagaw kayo, og siminto So duha day kaputahi atong bulan karon Sinugba baog humba So dili kayo di malas kay duha man nakaputahi Huwag mo na ni atong nahuman. Huwag mo na ni naluto sa... Huwag mo na din ni atong pagkaon karon. Huwag na ni atong naluto. So, sugda na nato ni Og. Kip-kip. Kaya pwede tinang kapag-gutuma. Ano? Huwag mo na resulta sa atong ay kwarta. Kaon na tagbulad si Nugba. Pero dili dili tantong dimalas kay duha man ni kapatahe. Sinugba o Gomba nga bulad.